May inamin si Kathryn Bernardo patungkol sa kanyang pag-move on sa paghiwalay nila ng ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla. Habang pinuri naman si Pinoy drag queen Marina Summers sa kanyang naging performance sa UK versus the World. Alamin natin sa ulat ni Ashley Rodriguez.
Pinabulaanan ng mga magulang ng nag-viral na baby sa concert ni JK Labajo ang kumakalat na balita na 2 buwang gulang lamang ang kanilang anak sa halip na 7 months old na ito. Ayon sa ama ng bata na si Neil Patrick Tubino, pumunta sila sa concert dahil idol ng kanilang anak ang nasabing OPM singer. Hinangaan naman ng netizens ang singer matapos nitong magpakita ng pag-alala sa sanggol na dinala sa kanyang concert. Samantala, nagtapos naman bilang top 4 finalist si Pinay drag queen na si Marina Summers sa RuPaul's Drag Race UK vs. The World Season 2. Sa kanyang huling performance na lip sync battle, nakalaban niya si Hannah Conda na mula sa Australia, ni dineklarang nanalo sa nasabing segment. Nagpasalamat naman si Marina kay American drag queen na si RuPaul sa pag-imbita nito sa kanyang show, pati na rin ang mga Pilipinong sumusuporta sa kanya. Matatandaang nanalong first runner-up ang Pinay Drag Queen sa Drag Race Philippines Season 1 noong 2022. At sa unang pagkakataon, ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang patungkol sa pag-move on sa kanyang paghihiwalay nila ng dating nobyo na si Daniel Padilla. Sa isang exclusive interview ng isang magazine, sinabi ng aktres na sinikap niyang huwag maapektuhan ang kanyang trabaho dahil sa kanilang paghihiwalay. Dagdag pa niya, ayaw niyang magmukhang victim at kaawaan siya dahil sa nangyari. Nang tanungin siya hinggil sa pagpapatawad, iginiit ng aktres na kaya niyang magpatawad, pero hindi raw ibig sabihin nito ay magiging okay na. Nilinaw din ni Kathryn na ginagawa lang niya ito para sa kanyang sariling peace of mind. Ashley Rodriguez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.